Ito guys, tara na mag-supermarket kasi bukas sarado lahat ng supermarket. Dahil strike ang lahat. No buses, no taxi, no airplane. Lahat sarado as in. Kaya ako'y mag-aano ng supermarket kasi wala akong goods. Ayan oh. Medyo malayo yung pinuntahan kong supermarket. Ayan oh. Daming sasakyan. Lamig. Ayan, sa may market tayo ngayon. Para naman makita nyo dito sa Philippines. Ayan. Hindi ko lang binidyo yung mga iba kong nadaanan. Pero maganda rin mamaya pagbalik ko kasi nahabol ko tong supermarket. Magsasarado kasi ng eight o'clock. Kaya late ako. Dapat kanina. Ka- kanina pa ako mag-supermarket. Kaso nga lang, nag-live si ano, si Kabsat Larry. Ano, stoplight na ba? Wait, tawid lang ako. Ayan. Hindi ako pa, takot ako eh. Okay. Ibang kalsada naman yan. Ayan yung restaurant. May hindi pa ako tatawid, di pa ay green, pwede nang tumawid. Ayan. Kasi dito sa pinuntahan kong supermarket, maraming tawirin. Pero pag dun sa kabila, kung sa isa akong supermarket, isang tawid lang ako. At mas, mas malapit pa ha, doon sa trabaho ko. Ayun yung bundok, kita niyo yung bundok. Yan yung bundok na inaakyat ko. And malapit na ako sa supermarket. Yan um, maka ano, baka uulan. Sabi uulan eh. Ayan. Ayan yung supermarket. May market daw. Yan, kita ko. Ba, konti ang tao eh. Hindi puno yung ano, parking lot nila. Meron pa sa kabila, konti lang. Ayan. Bibili lang ako ng gulay. Ayan oh. Kainan din yan. Sweet. Ayan, sige na. Pasok muna ako ha. Ayan naman yung mga prutas nila. Wow. Mukhang masarap na. Sarap ang ano nila. Mamaya pupunta pa ako sa taas.
Ito, pauwi na ako galing supermarket. Hipon lang yung binili ko. Pangbukas ko. Ayan, oh. Diyan ako kanina dumaan. Pero sa pauwi, iba na yung dinaanan ko. Nag-shortcut-shortcut na lang ako. Ayan. Hindi ako makatawid. Ayan, oh. Yung pinuntahan kong supermarket, wala yung gusto ko. Maliit lang kasi yung supermarket na yun. Hindi sila kompleto. Nagsisi pa ako. Ayan. Shortcut ulit ako. Part two eh. Eto yung ano, yung ano yan, kep yan. Kung like may ipapapirma ka na papeles, sa police station, dapat sa police station ka pupunta, pwede na diyan. Diyan ako nagpapa, diyan din ako nagbabayad ng tax ko. Hmm. Ayan, oh. May naglalakad. Ito yung part na maganda. Yung ano ba, kasi ang nagpaganda dito sa pine tree na pantay-pantay. Ayan, nag-aawa. Hello! Yeah. <laughs> Yung kapitbahay ko, yung nasa first floor. Yung nanay ng batang laging nangungulit sa akin. Sila pala yun. Yan. Yan. Pauwi na. Ayan, may nagjo-jogging. Kasi oras na nila ng jogging. Ganitong oras. Ayan, di ba? Ay, madilim kasi eh. Ayan. Maganda to pag-araw. Mm. Dapat doon ako sa kabilang nag-supermarket. Sayang. Sorry sa boses. Nag-concert kasi ako. Wow, may tumatawag. May tumatawag sa WhatsApp ko. Yan naman, doon din sa kabila. Pwede rin akong dumaan doon. Mas malapit kung doon ako dumaan. Mas malapit doon sa aking trabaho. Ayan, maya na ulit. Yan o. Oh.
Malinis. Tsaka may mga upuan. Ito yung kanyang, yung kanyang ano tawag na to? Yung pine tree. Sorry, mali lang. O, yan. Tapos doon, sa kabila simbahan Orthodox Church. Nakapunta na rin ako dyan. Bundok din yan. Pero sa mga pine tree, yung makita nyo yung mga ilaw na yon. Church yan. Simbahan ng Orthodox. So, eto. Ayan. Dito kasi hindi delikadong maglakad ng gabi. Kahit hating gabi. Kasi minsan umuwi ako pag galing day off. three o'clock A M. Naglalakad ako dito. Kasi wala nang bus yung ganong oras. Ayan. Tapos umaakyat pa ako ng bundok. Pag gabi kas kasama ko yung kaibigan ko. Kasi kalat ang pulis at saka mababait sila dito. Ayan, nagbubulta sila. Ayan yung aking trabaho, yung maraming ilaw doon na iba't ibang kulay. Ayan. Eto, napapasok na ako dito sa street namin. Ito, oh. Ayan doon, oh, Christmas pa doon, oh. Hindi pa sila nagtanggal ng Christmas light. Oh, ayan. Ang aming paligid. Oh, ayan. O, diba, yung bahay na hindi ko alam kung ano yan. Mm. Ayan na ulit. Ito, mga apartment ng mga bahay dito. Hanggang third floor lang. Ayan. Oh. Di ba ang lakas na ang ano ng liwanag doon? Ang daming ilaw. Yan yung tennis club. Likod talaga ng aking trabaho. Ayan. Marami kaming Pilipina dito sa street na to. Kaso nga lang, yung mga iba nating kalahi, hindi sila namamansin. Kaya hindi ko na rin sila pinapansin. Kasi minsan, pinansin ko, o yan naman yung ano, playground. Eh, may mga nagbabasketball. Mga estudyante. Ayan. Yung ilaw na yun, o yan yung iba-ibang kulay doon. Yan ang trabaho ko. May gate pala di, may gate dito na sa tennis club. Meron din sa kabila. Eh, diba?
Dito na ako sa, lapit na ako sa trabaho ko. Kaya thank you very much guys. Ingat kayong lahat. God bless.